Good news itong kay Jimmy. So, safe na po si Jimmy. Nasa embassy na daw po. Kailan kaya siya makakabalik po ng Pilipinas, Yosek?
Well, first, hindi man talaga sa embassy, no? Nasa hospital siya.
Aha.
Binisita siya ng embassy. At kasama pati yung foreign minister ng Israel, bumisita sa kanya.
Ayun, okay. Oho. Bakit po nasa ospital? For check-up lang naman ba yon?
Check up, lahat ng
Ah, good, good, good.
mga pinalaya nasa hospital. Although i-release na siya ngayong araw.
Ayun, good news.
I-release na siya, sabi ng ating ambassador sa Israel, no? Emotional trauma lang naman yung problema niya, hindi physical injuries.
Ah, good, good. So,
Umayat siya, no?
tulad ng sinabi ko, mga kailan kaya po makakauwi? Kasi alam mo naman yung pamilya niya, naghihintay at saka napakagandang pamasko niyang buhay na uuwi.
Well, he's in touch with the family, no, na tiga Cagayan. Second week of December ang plano niya. Basta bago magpasko, dito siya magpapasko.
I see.
Pero ang balak niya sa kinabukasan, tuloy pa rin magtrabaho sa Israel.